Hello mga langga! Nandito ako sa loob ng circle sa kanilang isa sa kanilang mga garden dito. Ang ganda, ang daming mga namumulaklak na bulak na halaman. Ayan oh. Iba't ibang klaseng kulay. Kanina ko pa ito tinititigan, langga. Hindi lang ako makaikot-ikot kanina kasi yung anak ko nandyan, sila nagsushooting dito banda. Ngayon, tapos na sila dito. Ikot-ikot na ako. Ayun, ang ganda. Ay, sus. Ayan, may kulay orange, kulay pula, kulay purple. Ito meron akong ganitong klaseng ano, bougainvillea. Ganyan ang kulay. Ang ganda. Mas marami yung bulaklak sa bahay, yung bougainvillea ko. Ito wala akong ganitong kulay. <laughs> Sarap pumitas, no? Itanim. Kaya lang wala nang pagtaniman sa bahay. Tapos meron din silang ganitong ano, bulaklak. Parang saging-saging. <laughs> Saging-saging. Pero ang daming bulaklak. Nakakatuwa. Ayan, ikot-ikot, ikot-ikot lang ako dito sa loob ng kanilang garden. Tingnan mo naman yung view ng kanilang garden, oh. Marami pang dyan mga tanim na hindi pa namumulaklak. Pero ang ganda, no? Ganda ng ano. Ganda talaga ng mga ng garden pagka maraming namumulaklak, di ba? Oh, punta, punta ako dito banda kasi ang daming ano, green na green na may mga kulay pula na bulaklak. <laughs> Nakakatanggal naman ng stress dito lang, guys. Ayan oh, may mga saging-saging. Ano ba tawag dito ng halaman? Di ko lang alam ang mga pangalan nila pero maganda talaga sila. Magandang klaseng mga bulaklak. Malawak din tong garden nila dito sa looban. Ikot-ikot lang ako dito sa loob para hindi ako mainip, para malilibang habang nag-aantay ng anak. Ay, may mga butterfly pa nagliliparan. Nakakatuwa. Masaya din yung mga butterfly kasi meron silang mga halaman na nadadapuan. Mapuno din, mapuno, maraming mga bulaklak o meron pang kulay parang ano ba to, pink na bulaklak. Ano kayang pangalan nito mga bulaklak na to? Hindi ko kilala. Ito bougainvillea to. Ay hindi. Basta parang bougainvillea to. Ayan, ang dami, iba't ibang klaseng kulay. Ayan, ikot-ikot lang muna ako dito. Makukulay ang mga bulaklak, mga butterfly. Iba't ibang klaseng kulay din ng mga butterfly. May white, may yellow. <laughs> Ah, nakakatuwa. Masaya ang mga butterfly. Ang daming mga ano, tanim dito. Ayun yung ano, ayun mga bougainvillea, klase-klase. Nandyan yung anak ko, nag ano sila, nagsushooting. Wow, napakaganda. Thank you so much mga langga. Bye-bye.